Hello, madlang people! Tayo ay magluto, guys, ng ating ulam. Yan ang aking, tawag yun, Baguio beans. Sangkap. Butter. Ilagay na natin ang garlic. Yan, ilagay na natin ang tomato paste. Ay, tomato paste kag karabiber, guys. Full karabiber salsa. Yan, ilagay na natin ang ating Baguio beans. Ilagay ko na, guys, ang aking bell pepper at sa kamatis. At kamatis. Naglagay na ako ng konting tubig, guys. Palambutin natin ang ating beans. Lagay ako ng asin. Yan. Tikiman. Sarap. Ayos na. Yan, guys, ay luto na po yan, guys, ang ating ulam. Yan, ay i-ano ko na, guys, ang aking apoy. Tayo ay magkainan na. Shout out sa inyong lahat. I love you guys. Bye-bye.